Heto na mga Bulakenyo ang inyong paboritong suportahan, Mister sa Pilipinas from Bulacan Province, no other than please introduce yourself.
Hi guys, magandang gabi po. I'm John Mitch Hipolito, your Mister of Filipinas, Bulacan Province.
Okay, kumusta ang feeling mo ngayong gabi sa charity gala ng Mister sa Pilipinas twenty twenty-five?
Siyempre po, excited po ako i-showcase yung produkto ng mga Bulakenyo, which is the Puni de Malolos, yung art. So, uh, art of leaf folding po siya. Kung ano po yung art na ginagamit sa pagpo-fold, yung leaf folding ng palaspas, that's one of uh, class of Puni po. So, excited na po i-showcase siya sa Philippines.
Okay, ano ang maipagmamalaki mo bilang Bulakenyo ah, na gusto mong ipakita dito sa event na to?
Ay, syempre, yun na po talaga yung Puni art. Parang nauna na po yung Puni art.
Ah, yun na talaga. <laughs> Nauna na ang sagot mo na.
Cut yun na lang.
Oo nga. Kung may mensahe ka sa para sa mga kabataang gustong tumulong sa kapwa, ano ang sasabihin mo sa kanila?
Mga kabataan na tumulong sa kapwa, um, hindi natin kailangan gumastos ng pera, hindi natin kailangan ng masyadong effort. Alam niyo, yung pinakasimpleng bagay, yun yung pinakamasaya at mas pure na makakatulong sa kapwa natin. So, even maliit lang yan, act of kindness, malaking tulong yan, makabigay ka ng ngiti sa kapwa mo.
Hello, Bulacan.
Hello po, magandang gabi po.
May tanong lang ako. Di ba halos lahat ng mga sumasali sa contest, meron yung ano, meron yung parang ano, lucky charm, lucky charm na, oo.
Lucky Charm.
So, so palagay mo ano yung lucky charm mo ba? Bakit ka mananalo?
Lucky Charm ko po siguro, may nagbigay po kasi sa akin ng Rosario before, three years ago, a client ko po siya, galing po siya kay, sa Rome, Italy, na nabasbasan po siya ni Pope Francis. So, every time na magko-compete ako, nasa bulsa ko siya, before mag-Q and A, naamoy ko siya tuwing <laughs> kinakabahan po ako. Sa tingin ko, yun yung Lucky Charm.
Thank you.
Thank you po.
Okay, invite them on your coronation night.
Hi guys, I'd like to invite you on our coronation night on October twenty-two, birthday po ng tatay ko yun.
Happy birthday!
Invited po kayo lahat sa S M North Sky Dome. Suportahan niyo po ang Mister So Filipinas twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.
Okay, good luck!
Good luck. Thank you po.